Busy nga ako, mga kasari, ng buong linggo, kaya ayan ang itsura ng aking munting tindahan, mga kasari. Talagang bungi-bungi na at kulang-kulang na yung mga naka-display dyan sa aking mga estante at marami na talagang kulang, mga kasari. Hindi talaga ako nakapag-grocery dahil na sobrang busy ko. Napababayaan ko na yung aking munting tindahan. Marami na nga talagang mga kulang-kulang dyan, mga kasari, at marami na talaga akong wala dyan sa aking munting tindahan. Kaya ayan, nakikita nyo kahit yung aking parep na yan is talagang wala na rin mga nakadisplay na mga soft drinks, kukonti na lang. At dahil naistabasta tayo dito sa ating munting bahay, ayan, mag-aayos na muna tayo ng ating mga paninda dito sa ating munting tindahan. So magre-refill ako dyan, mga kasari, magugupit at maglalagay ng mga soft drink dyan sa aking mga parep. Ano daw, ang daming ref, mga parep. Isa lang naman yung ref mo, kasari, Diyos ko po. Sabado kasi, mga kasari, piyesta dito sa amin, kaya yung aking parep is talagang naubos yung mga soft drinks. Medyo marami-rami rin kasi yung naging benta ni kasari nung araw ng Sabado, mga kasari, dahil piyesta po dito sa amin. Mga ganong araw lang talaga ako, mga kasari, pag may okasyon dito sa amin or kaya naman yung may mga okasyon yung aking mga kapitbahay. Yan lang talaga yung pagkakataon na nagkakakota ako dito sa aking munting tindahan. Medyo nakakapag-ipon na nga ako, mga kasari, kaya ngayong araw na ito is mag-aayos na muna ako at magre-refill ng aking mga paninda nang sa ganun naman, alam ko na ulit yung aking mga ibibili para sa aking munting tindahan. So nag-aayos na lang muna ako dyan at nagpupupunas ng bawat gilid-gilid kasi kahapon nga hindi ako nakapaglinis at nakapagwalis-walis dyan sa aking munting tindahan. Kaya ayan, ngayong araw na lang talaga ako tigil dito sa bahay. So alam niyo ba, mga kasari, sa sobrang busy ko sa araw-araw, hindi ko na talaga alam kung anong uunahin ko, yung bahay ko ba o yung tindahan ko. Kasi, mga kasari, sa bahay ko pa lang, pagising ko sa umaga, ayan, napakakalat na ng aking kwarto, napakakalat na ng aming sala, lalo't lalo na yung aming kusina. Kaya pag inaasikaso ko yung bahay namin, mga kasari, hindi ko na naayos yung aking munting tindahan at hindi ko na rin napapansin or narirepila ng mga paninda ko. Paglilinis pa lang ng bahay, mga kasari, lalo't lalo na sa paglalaba, ayan, ubos na ubos na talaga yung oras ko at ang ending ay pagod na pagod na ang inyong kasari at hindi na nagagawa yung trabaho sa kanyang munting tindahan. Kaya kahapon nakapag-general cleaning na rin ako sa aking bahay, nakapaglaba na rin ako. Kaya ngayong araw na ito nagkaroon ako ng oras na mag-refill at magugupit-gupit dito sa aking munting tindahan ng aking mga paninda. Napaubos ko na muna, mga kasari, yung aking mga paninda nang sa ganoon pag mamili naman na ako ulit, rami-rami na yung bibilin ko kasi isang bilihan na lang ang gagawin ko pag ako'y mamimili. At ayan na nga, mga kasari, sa mga oras na yan, nagre-refill na ako ng aking mga pa-soft drinks at nag-aayos-ayos na lang ako ng mga paninda ko dyan sa aking munting tindahan. Ito talaga ang ginagawa ko palagi, mga kasari, pag napababayaan ko yung aking munting tindahan. Hindi ko na talaga maintindihan dahil sa sobrang kalat. Lalo't lalo na, mga kasari, yung mga barya na napupulot ko na nakakalat ng kung saan-saan na lang. So ayan na nga, mga kasari, tapos na ako sa gawain ko dito sa aking munting tindahan at inayos ko na lang yung aking mga pabote dyan. Dahil tapos na ako, mga kasari, ayan, magwawalis na lang muna ako dito sa aking munting tindahan at yan na lang muna. Bye-bye!